Pasyal-pasyal din pag may time. Dito kami sa Southwood. Eastwood. Eastwood, Southwood. Ang bagal naman itong dalawa na to. Kala mo ang daming binabili. Asan na si Tyson? Kylie, asan na si Tyson? Kasi dito pa sa sulod. Dito lang muna tayo. Tingnan mo doon sa loob. Ay, saan na? Ako, ang daming pinamili. Tagal.
Sus, wala naman palang binili. Ano nabili mo? Kala ko dami mo binili. Ang tagal. Tambay-tambay muna kami dito habang naghihintay ng aming kasama. Palamig-palamig muna dahil tapos ng bagyo. Dito muna kami sa mall, nagmulmol. Dito sa mall, nagmulmol. May mga kasamahan ko yun, oh, pamangkin, ako. Hintayin natin dito si mama mo. San? Dito lang tayo hintayin si mama mo. Baka akyatan dito ng grocery lang yun. Ganda dito. Ganda ng kahoy. Watson. Ito kami sa second floor. Hintay kami ng aming kasama. Ikot-ikot sa mall, nga nagmulmol. Mall lang, kunyari. Kumain kasi kami ng McDo. Kaya diretso kami dito muna. Palamig-lamig. Saan pupunta? Mabuang, oh, umakyat.